Papunta na naman kami sa bahay nila Taslima, kapatid ng amo namin, tiyahin ng amo ko.
Pagdating na pagdating pa lang, ayan na, nagagawa na kami ng hapunan namin.
At doon ay kararating lang namin ay napagkasunduan namin ng mga kasama na magawa kami ng hapunan na fried chicken lang at pancake at konting bigas, ah, kanin. So yung mga ginagawa namin ay dala namin yan galing sa bahay ng amo namin kasi yung bahay na yan, hindi, wala yung pagkain dyan, kawawa yung katulong. Sa tuwing punta namin dyan tuwing weekend ay nagdadala talaga kami ng makain kasi kung hindi kami magdadala, gutom pag-uwi. Kasi minsan yung amo hindi dyan kumakain pag-uwi na sa kanilang mga bahay. At kung minsan naman mag-order lang yung mga amo, mga burger-burger lang, syempre hindi naman sapat sa amin yung gano'n, no, sa atin. Ewan ko lang sa inyo, kasi sa amin, hindi sapat sa amin yung burger-burger lang, gutom din pag-uwi. Tapos minsan naman magaluto dyan, laham o ano, laham or manok. Syempre, iba yung lasang Pinoy. Kaya, minsan kasi ano, kasya lang yun sa kanila yung ano, niluluto nila. May, or magbibigay man konti lang din sa katulong, hindi, ano lang, hanggang ano lang, hanggang ano lang, hindi, hanggang liig lang yung pagkain, hindi makaabot sa ano tiyan. <laughs> Ayan na, nagmikos-mikos na ako dyan kasi ano, yung isa nagmarinate na sa, ano, sa manok, ang nagawin fried chicken. At ako ay nagmikos-mikos, yung iba nagchismisan. Ay, charapis tayo, joke lang ha. Yung iba dyan nagpicture-picture lang, ayan. Yan pala yan, yung isa guys, sobrang mayayain, sobrang mayayain. Halos hindi mo yan makausap dati kasi napakahiyain. Tapos ngayon guys, nandun sa TikTok, ayan na siya guys, tingnan mo, wala na siyang hiya ngayon. <laughs> Joke, joke lang. Lang yung bigay, hindi magkasya sa amin, kaya mas, mas mabuti magluluto na lang kami ng sa amin, walang pakialam. Yan. Kasi yung bahay na yan guys, wala talaga, hindi nagabili ng amo, bibihira lang magabili ng pagkain ng katulong. Minsan yung katulong dyan nagabili ng ano niya, pagkain. Siya pa nga minsan bumibili ng sabon dyan, Clorox. Minsan, yan. Kaya, ayan. Isa naman tawag ng tawag. Ayan, gumagawa na ako ng pancake. Habang minamarinate pa yung ano namin, yung manok. Yan, ang sarap. Kung kailan konti lang kami, tsaka kami nagaluto ng ganyan, mas maganda yung marami. Mm, yung pag marami kami, ano, may sabaw-sabaw yung lutuin namin, yung tinulang manok para magkasya sa amin lahat. Kasi minsan, isa lang manok ang dinadala, dinadala namin, eh, hindi namin alam kung dinadala ba yung ibang katulong ng amo nila. Katulad ngayon, ayan, tatlo lang kami andyan kasi yung isang katulong dyan, ayan. Tatlo lang kami dinala. Siguro nga, bihira, bihira na lang pinadala yung iba kasi nga.
Meron naman pang siyahe doon. Ay, di ba? May baso naman doon.
Ayaw, kasukuwi na.
Ganyan lang talaga ako.
Hugas biya karon daghan.
Ganyan lang talaga ako magsalita.
Hugas biya karon daghan kayo.
Ano ba na? Wala na siya, kalma lang na.
<laughs> Kaya pa, kaya pa.
Na. Gusto ko ganito taas.
Kaya pa.
Meron ka ganito taas?
Meron dyan silupin.
Ayaw kong silupin ka.
Ay, ayan dyan ba?
Oo.
Tupper niya.
Alam mo, hindi ako nakabawi.
Nanood na ako? Ah, hindi ko naman yan makita kaya hindi na.
Yung amo ba ninyo? Kasi yung amo ko ano siya guys, yung, yung tuwing weekend, Miyerkules or Huwebes, pumupunta siya sa amo, sa ina ng ina niya. Kasama kami mga bata, dala-dala ako ng mga bag, ng maleta, parang ano ko, parang magbakasyon. Maleta talaga yan, every weekend. Pupunta kami doon sa bahay ng ina niya at doon kami matulog. Sabado kami mga gab ng gabi o pabalik sa bahay. O ayan na, tapos na nagsi anuhan yung mga amo. Wala yung bisita guys, ha, yung mga amo lang namin. Nandyan, yung magkakapatid. Marami silang magkakapatid. So ayan yung pagkain ng mga amo, yung yellow na yan. Yung isa namin kasama hindi pa tapos. Ang sarap kasi ng kinain namin.
Oo nga.
Ah.
Dalawa kinida, dalawa din sa'yo. Dalawa kay ate.
Oh, dali, may sobra pa pa.
Oo, nakuha na ako.
Oh, dalawa, dalawa.
Nakuha naman ako dalawa.
Oh, nakuha na si ate. May, may apat pa.
Kinida.
Kanina, kanina yung dalawa, dalawa din sa'yo. Pang shahi.
Kaya hindi hindi yung pag siya pagdating yan sa bahay.
Lalamunin yan.
Pagmerienda nga daw niya eh.
Wala man eh, yung professional dashboard.
Saan pa yung takip ng putang ina to?
Sana yung sa'yo, ate?
Anong oras dahil nila?
ten thirty.
Ay, putang ina, maaga pa.
Maaga pa nga.
Ibang color no kung lalagyan ng yung ano? Yung siyahi.
Ewan ko, hindi ko yan na-try yan. Bakit may ng siya?
Hanggang tatagal tayo dito, no? Minsan, nagkaiba na.
Nang ibigin kita, manang Tatlo.
Ay, wag ka.